Isay, ano ginagawa mo?
Incoming second year college student po ako sa University of Caloocan City. Course ko po Political Science.
Hmm?
19 years old na po ako. At inaalagaan ko po yung pamangkin ko kasama po ni Mama.
Ang tatay mo pala nasan?
Ay, si Papa po sumakabilang bahay, nangapit bahay po eh. Since, hindi, ang tagal na po, Kuya Will, halos 15 years na po.
Ah, di ba umuwi? O, sabihin mo yung tatay mo.
Pa, huwag ka nang umuwi. <laughs> Hindi, Kuya Will, hindi ko naman po naramdaman kulang ako kasi pinano po nila ako.
<laughs> Busit na anak.
<laughs>
Bahala ka sa tatay mo. Hoy, nag-viral daw to. Nag-viral daw to. Alam niyo ba nag-viral siya?
Yes? Yes.
Yes, nakita po namin siya.
Oo. Saan sa'yo nakita?
Sa FB, ba, nag-viral po yan eh.
Ano yung topic?
Ano? Viral.
Ha?
Ano, hindi, meron ka daw viral. Ano ginawa mong viral eh?
Yes po, may kasama po ako doon sa nag-viral na video na yon. Yung pamagat po niya, Papara Ka Ba?
Saka naka 4.5 million views kayo.
4.9, Kuya Will.
4.9 pa.
Yes po.
Ganon katindi. Wow.
Siyempre naman.
Galing. Sige. Sino kasama mo? Pakilala mo na.
Ipinapakilala ko po sa inyong lahat ang pinakamatatag at pinakamaasikaso ko pong mama, si Nanay Peng.
Hello, Kuya Will!
Nanay Peng, kamusta po kayo?
Magandang gabi po. Okay lang po.
Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Ang sabihin ko sa iyo, Say, ito lang masasabi ko, mag-aral ka. Ipakita mo talaga sa papa mo na kaya mo yung pag-aral mo. Kaya natin yan kahit mahirap tayo. Pakita mo sa kanya ngayon kung sa buong mundo nakikita ka niya na hindi ka pinabayaan kahit saan-saan ako naglalabada para sa inyo makapagtapos kayong apat.
Nay, kayo po isang labandera.
Opo, yan po ang pinag-aral ko sa kanilang apat.
At sino yung kasama? Umiyak, umiyak. Halika, tayo ka. Sino yung kasama mo yan?
Pinapakilala ko po ang akin pong ate, si Ate May.
May.
Hi, Will!
Hi, umiyak ka. Ano gusto mo sabihin sa kapatid mo?
Bunso, maraming salamat kasi sa lahat ng pagsubok, hindi ka bumitaw. Sa lahat ng paghirap ng pamilya, naging matatag tayo. Salamat kasi kahit na may anak na ako, hindi ko kayo iiwan. Nangako ko sa sarili ko, kahit anong mangyari, paglalaban ko yung pamilya natin. Mahal na mahal ko kayo nila, Mama.
Galing ah. Meron tayo natututunan sa mga pananalita nila. Isa-isa kang pamilya mo. Una sa nanay mo.
Ma, Alam mo na yung ikaw yung dahilan kung bakit ko talaga sinikap makapasok dito. Kasi sabi mo gusto mo makita si Kuya Will sa personal. Tsaka gusto kong sabihin hindi lang sa'yo gabi-gabi, kundi sa buong mundo na proud ako sa'yo kasi ginapang mo talaga kami. At hindi ako magiging ganitong klaseng bata, ganitong klaseng tao kung hindi dahil sa'yo. Kung hindi mo kami inalagaan. Sobra akong thankful kasi tuwing nakakakita ako ng mga tao sa lansangan, iniisip ko na kung ikaw, pati ikaw, bumitaw ka sa amin, baka ganun din yung kinahinatnan namin. Sobrang gagapangin ko din yung pag-aaral ko, kaya din ako nagsisikap para sa inyo. Sobra akong nagpapasalamat kasi kayo yung pamilya ko. Gusto ko lang sabihin na sobrang, sobrang mahal kita at di ko naramdaman kulang ako.
Galing. Galing ah, sa ate mo.
Day, alam ko minsan, sobra mo ding moody, hindi din kita maintindihan, kaya umuupo na lang ako sa sulok. Naiintindihan ko na sobra ka ding hirap. Pagtutulungan nating palakihin si Roxon para lumaki siyang mabuting bata. At saka magiging mabuti akong tita, mas magiging mabuti akong kapatid, tsaka anak. Para sa inyo.
Okay. Bigyan mo nga ng jacket si nanay sa kanyang kapatid niya.
Will, yung pamangkin ko, hindi po siya nakakatulog pag di nakakapanood ng Wowowin.
Bigyan mo ng ano, bigyan mo ng pampatulog. <laughs>
<laughs> Baby pa yun, Will, pero...
Okay. Sige, bigyan mo ng bata. Salamat po sa inyo. Okay. Sabihin natin ang mga regalo. Isay, the floor is yours.
Okay, bago po ako magsimula, gusto ko pong tawagin yung kasama ko po dun sa nag-viral na video, si Kyle po.
Okay, ito.
Yes po.
Ito po, 4.9 million views. Kasama niyo po niya si Kyle at of course, ang ating bisitang si Isay.
Ang pamagat ng tulang ito ay Papara Ka Ba?
Oh, sakay na, sakay na, babiyahe na. Kung ayaw mong maiwanan, sumabay ka na ikaw. Oo, ikaw, halika, sakay ka. May pupuntahan tayong lugar na napakahalaga. Sa lugar na maraming inggitera. Gusto ko nito, gusto ko niyan, gustong masunod lahat ng luho sa kagamitan.
Bili mo ko nito, bili mo ko niyan, paulit-ulit, nakakasawa ng pakinggan.
Abutan mo ng ganito, magrereklamo pa yan. Bigyan mo ng ganyan, may masasabi pa yan, sunod na ruta.
Namulat ang kabataan sa luho, kinabaliwan ng pag-ibig, itinago ang mga payo, nagpataasan ng ere at ginagawang pakawala ang sarili. Unti-unting nabubura ang pag-asang itinuran ng bayaning si Rizal.
May gusto bang pumara?
Siyempre wala. Sino bang bababa sa lugar na maraming batang ina? Tunay ba na kabataan ang pag-asa ng bayan o nakalimutan na ng kabataan ang tungkulin para sa sariling bayan? Hindi yan bunga ng wagas na pagmamahalan, kundi bunga ng labis na kapusukan.
Ikaw, oo ikaw, halika, sakay ka.
Puntahan natin ang lugar na pampalipas oras ang manghusga. Kayang pumuna, pero di kayang tanggalin ang muta sa sarili nilang mga mata na minsan hindi mo na talaga masisikmura ang mga salitang isasampal sa iyong muka dahil parang normal na lang sa kanila ang manira ng puri ng iba. Sunod na ruta.
Tara, sabit ka, huwag kang bibitaw, puntahan natin ang lugar na talamak ang nakawan. Marami ring mapanlinlang, produktong pangmahirap pero presyong pangmayaman. May gusto bang pumara?
Siyempre wala. Sino bang bababa sa lugar na kababayan na mismo ang nandarayuhan, nagpapakaubas sa gitna ng palayan? Hindi naman masamang tumangkilik ng iba. Ang mas nakakalungkot isipin, mas pinili mo pang aralin ang lengguwahe nila. Huwag mo na sanang paabutin na bumaho ka na at maging magkasing amoy kayo ng malansang isda sunod na ruta.
Sa lugar na marami ang utak talangka, mga taong hindi hahayaan na umangat ka. Wala naman silang tali, pero kaya kanilang hatakin pababa. Nakaukit na sa isipan na walang ibang dapat na tinitingala, tandaan mo na ang humihila sa'yo pababa ay silang ngawit ng nasa baba. Kung may gustong pumara, hindi na maaari pa. Ito na ang huling ruta. Para na. Nandito na tayo, kung saan lahat tayo ay naging bahagi nito. Dahil lahat ng ruta ay sa Pilipinas ang punta,
sa bansang ating sinisinta.
Bumaba ka na! Bakit ayaw mong bumaba kasi nahihiya ka?
Bakit ka nahihiya sa sarili mong kaluluwa? Ang bansang nagluwal sa'yo, ngayon iniluluwa mo na. Ang bansang nagbigay buhay sa'yo, ngayon pinapatay mo na.
Pilipino ka ba? Bakit kaya mo maging lapastangan sa sarili mong pinagmulan?
Pilipino ka ba? Bakit lagi kang tumataliwas sa kaunlaran?
Pilipino ka ba? Bakit sumasang-ayon ka lang dahil kung Pilipino ka, iisip ka ng paraan sa matagal ng sakit ng lipunan na matagal na nating pinagdaraanan?
Maging gamot ka sa bansa nating sugatan dahil kung Pilipino ka, papara ka at bababa ka upang isaayos ang bawat magulong ruta.
Ano, papara ka ba?
Grabe!
Kyle, Kyle, Kyle. Halika, para. Yung mga jacket. Galing. Souvenir. Small lang siya dyan. Galing mo ha. Halika. Kayo bago ba nun?
Yes po, Kuya Will.
Nag-collaborate kayo. Pepeng, ano? Bigyan mo ng mga regalo. Mighty Mom. Kailangan ni Jay ng sabon, pampaputi. <laughs> Front row. Hindi, ang galing eh. Saka sarap pakinggan. May aral eh. Tama siya. Papara ka. Huwag mong dungisan yung iyong bansa. Pumara ka. Hindi ka lagi nakadiretso. Pumara ka dahil may mga taong baka masagasaan ka. Pumara ka. Alam mo bakit? Para makita mo sa lansangan kung anong buhay ng mga mahirap. Diba?
Galing!
May 2,000 ka. Good luck, ha. Kahanga-hanga itong mga bata to. Meron ka natututunan. O, di ba?
Tama!
Tama.
That is what you call talent. Ang galing, ah.
Thank you po, Kuya Will.
Tama.
Di ba?
Galing.
Meron kang 10,000 isay, ah.
Thank you po, Kuya Will.
Ang galing naman. Ganda pa ng istorya ng buhay mo.
Sobrang thank you po.